Ang mangkukulam ay isang bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas na may malalim na kahulugan sa kultura at pananampalataya. Ito ay isang taong may kakayahan umano na gamitin ang mga orasyon, dasal, at ritual upang mang-agaw ng kapangyarihan, gamutin ang mga sakit, o gawin ang mga bagay na may kaugnayan sa espiritual na mundo. Sa mga sinaunang paniniwala ng mga Pilipino, ang mangkukulam ay maaaring gamutin ang mga sakit o makapangyarihan sa mahika, subalit maaari rin itong gamitin sa masamang paraan, tulad ng panliligaw ng kapwa-tao o paghatol sa mga kaaway. Ang kasaysayan ng mangkukulam ay may kaugnayan sa sinaunang paniniwala ng mga katutubo at sa impluwensya ng Kastila at Kristyanismo. Sa paglipas ng panahon, ang mga paniniwala at ritual ng mangkukulam ay patuloy na nag-evolve, subalit nananatili itong bahagi ng kultura at pananampalataya ng mga Pilipino. Ngunit sa kasalukuyan, ang mangkukulam ay maaaring ituring na bahagi lamang ng folklore,